Hi guys. Pakan na to. Kain tayo ng
Ganito!
Ano ba to?
Di ko po alam. Nakalimutan ko po yung pangalan.
Bangus.
Bangus.
Gawin ka dun, atra.
So, ganito po ngayon yung buhok ko nakatali. Eh kasi naiinis daw sila sa bangs ko.
Wala naman ako eh.
Yung bangs ko.
Bakit yung bangs mo?
Babawa kayo.
Wala naman akong bangs ah.
Ako?
Ikaw, may bangs. Magmukbang tayo guys ng bangus. Ano, meron tayong malamig na tubig?
Hmm? Hindi ko alam.
Sabi ko nga sana.
Sana na.
May malamig na tubig. OA. Sinong OA?
Ikaw.
Gusto niyo ba guys?
I-try nyo na din. Andi dito lang sa yellow basket.
Yellow basket! Papakita ba natin sa mga guys yung pet mo?
Sige.
O ayaw mo?
Gusto.
Kakaya.
Hindi ako nahihiya. Isend mo kay Tita Kim.
Yeah. Sasabihin niya, ew. Ah. Naligo na ni Daddy yung pusa. Dalhin mo dito.
Para makita ng vlog. So guys, may bago kaming pet. Pusa na maliit.
Anong color?
Puti.
Anong pangalan?
Nakalimutan ko. Musi.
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 Mucha.
Musi.
Anong musi?
Muchi.
Nakikita na yung pet mo, oh.